Eto na mga kabasketball, welcome back sa ating lahat at meron akong good news. Kasi nga makakapaglaro na ulit etong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa Japan B-League matapos nga nilang maghiwalay ng Hiroshima Dragonflies. At pag-uusapan na rin natin dito yung mga naging dahilan kung bakit ngayon pa lang ulit makakapaglaro si Kai Sotto at kung bakit siya lilipat ng ibang koponan. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Unahin ko lang mga kabasketball, etong naging balita ni Homer Saison dito nga sa spin.ph. Kasi siya yung unang nagbalita nito, no, na si Kai Sotto nga at ang Hiroshima Dragonflies ay maghihiwalay na ayon sa kanyang multiple source. So, ibig sabihin marami siyang nakausap. At kinumpirma na nga rin daw yan ng kampo ni Kai Sotto at pinafinalize na lang yung mga papeles patungkol nga dyan sa paglipat ni Kai. At dyan pa rin sa Division 1 ng Japan B-League maglalaro si Kai. At napakaganda nito, no? Win-win nga raw sabi ni Homer Saison. Kasi nga, si Kai Sotto kasi mga kabasketball, para sa hindi nakakaalam, matagal-tagal nang nagtitraining or matagal-tagal na siyang pwedeng maglaro talaga. Yun nga lang, hindi siya nakapaglalaro. Ano ba yung naging dahilan doon mga kabasketball? Yun yung lilinawin natin, no? Puntahan muna natin dito sa kampo ni Kai Sotto. Ang gusto kasi ng kampo ni Kai Sotto, nila Tony Ronzone, ay mabigyan ng mas mahabang playing time. Ang expected nga nila, no, 30 minutes na playing time dito nga sa ating pambatong si Kai Sotto na hindi mangyayari kung doon sa Hiroshima Dragonflies maglalaro. At gusto rin nilang magkaroon ng 15 pounds na muscle na karagdagan etong ating pambatong si Kai Sotto. Kasi alam naman natin, gaya nga ng sinasabi nila, isasalang nila ulit si Kai Sotto diyan nga sa NBA Minicamp saka sa NBA Summer League. Ito na mga kabasketball, ang unang dahilan kung bakit hindi na pwedeng hawakan ng Hiroshima Dragonflies etong ating pambatong si Kai Sotto ay dahil nga sa pagdating netong si Kawada, no? Kasi naaprubahan yung kanyang pagiging naturalized player. Dati kasi practice player lang ito ng Hiroshima Dragonflies. Nagkataon naman na inaprubahan siya na maging naturalized player. So siguro hindi in-expect netong Hiroshima Dragonflies na magiging tatlo yung sentro nila. Apat kasama si Kai. Kasi nga, yan nga si Kawada, andito si Kerry Blackshear na import nila, saka itong si Nick Mayo na nagsisentro din. So kung idadagdag mo pa dyan si Kai, napakaliit ng minuto ni Kai dyan mga kabasketball. Diba? At sobra-sobra ni naman yung sentro nitong Hiroshima Dragonflies. Kaya napilitan sila na ibigay na lang si Kai. Siyempre may kaakibat na presyo pa din yon. At siguro yung team kung saan maglalaro si Kai, Pabayaan na natin doon sa mga kinauukulan, no? Kasi sila naman yung may karapatan na mag-announce niyan. Pero yun nga, at least Division 1, maglalaro si Kai Sotto dito pa rin sa Japan B-League. Ngayon mga kabasketball, isa pang dahilan dyan kung bakit kailangan maglaro si Kai ay dito nga sa darating na Japan B-League All-Star kung saan kasama siya. Doon nga sa mga Asia Star, no? So nakaka-excite to mga kabasketball. Antabayanan natin yung mga susunod na balita. Suporta lang tayo hanggang dulo, syempre. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.